Maging saksi nawa sa inyo pong mag-ina, pagbibigay lugod, aming pinipita. Sa lupang Galilea, nang kayo'y magkita, galak ng tagumpay ang ibinabandera. Bendisyon mo, Ina, sa bunso mong anak, na kung mangyayari sa amin igawad, nang masapit namin ang gintong pangarap, luwalhating langit na walang bagabag. Ano pa at ganap ang pasasalamat sa ating sumako, nagbata ng hirap. Lubos ang liwanag, rikit walang katulad, nanalong nagbuhat, ikalawang persona. Ikaw, Jesus, tanging nanagutan ng likhain na nuno naming si Adan. Ikaw ang umako kung magkasala man, ang itutubos mo'y dugo mo't buhay.